Hello guys, ngayong araw na to ay mag-umpisa na kami magtatanim. Ito si Senyor, inaararo na namin yung ano, yung pagtatanim na namin. Makina yung gamit ni Senyor. Malakas pa si Senyor ko. Medyo may edad na yan guys, pero malakas pa rin. Hindi para malambot yung lupa, para hindi siya tutubuan agad ng damo. Inutos sa akin ni Senyor na magbungkal daw ako dyan para sa kanal, para daanan ng tubig. Ganun kasi ang diskarte niyang tinuro. So, sunod-sunod lang tayo kung anong utos niya para mapadali yung gawa. Mabilis din siya kumilos. Late na kasi kami dumating, medyo mainit na yung panahon. Kaya nagmamadali na kami. Tinuro niya sa akin na ano, kung may butas daw, dyan ako magbubungkal. Kung may dadaanan na tubig. Kasi pag tubig, dire-diretso. Mali pala yung ano ko, yung nabungkal ko. Ang ginawa ko, tinabunan ko na naman ulit. So, doon ako nag-umpisa sa tinuro niya na may butas para dire-diretso. Yan, nakita na niya. Sabi niya, "Ano dyan, mayroon ng butas dyan, hanapin mo." Yan, hinahanap niya kasi natabunan na. Nakita naman namin. So sabi niya, buhatin daw namin yung makina. Kasi tapos na, doon na naman sa kabila. Binuhat namin guys kasi may mga tubo dyan, mga dadaanan. Para hindi masisira yung tubo. Patubig kasi kami, tubo lang yung gamit. Tapos may kanal dyan, dire-diretso na. Ni-prepare na niya yung tataniman namin. Ang itatanim namin dyan guys, sibuyas at saka yung kuan, yung litos. Pero ngayon, litos muna namin ang itatanim. Siguro by next week, ang itanim namin sibuyas na naman. Ayan, nag-uhukay na kami. Ako taga-butas, siyang tagalagay ng ano, ng litos. Madali lang magbutas kasi maganda naman yung gamit yan. Malalim yan para tinansya ko lang din kung gaano kalayo. Sabi niya, ganyan daw kalayo. Siguro mga 7 meters lang ang layo. Dire-diretso na. Binilisan ko na para makatulong ako ulit magtanim. Guys, mainit na yan guys. Ganyan lang yung panahon pero mainit siya pero yung hangin sobrang lamig. Tinulungan ko na siya para mapadali. Yung sa kabilang bakod naman, yung nakakita nyo dyan nakatiwangwang, maisan yan dyan guys, hindi yan sa amin, sa kapitbahay namin. Tapos yung puno na yung nakakalbo, piras yan guys, pag namunga yan, grabe ang bunga niyan. Yan, sabi niya, kunin nyo ra yung gamit, magbutas ka pa dyan.